Ay mga mahal, ang ating topic ngayon ay tinatanong ni Alray. Ang tanong niya ay, naranasan mo na po ba na pagkatapos ng anuhan ninyo ay naghahapdi ang iyong bulaklak? So natin pag-usapan for today's video. Interesado ka bang malaman kung ano ang kasagot? Please keep on watching para bago yan. Kung bago ka pa lang sa aking channel, please consider to like this video and subscribe my channel. So, naranasan ko na nga ba ang maghapdi? Ang sagot ko ay oo. Nararanasan ito ng isang babae kapag halimbawang matinding anuhan ang nagaganap at halos sunod-sunod na anuhan. Yung bang kahit basang-basa ka, ay siguradong maghahapdi yan kapag halimbawang marami at sunod-sunod, tapos yung pukpukan ninyo ay talagang pukpukan. Yung tuduhan, ginagawa ninyo ang lahat na akala mo'y wala nang bukas. So, masarap na bagay yan, pero nakakahapdi yan kapag halimbawang naguhugas na ang isang babae. Kapag ka halimbawang ginagawa ninyo yung anuhan ninyo, hindi yan nararamdaman ng isang babae. Pero kapag ka naghuhugas na yan, dun yan makakaramdam ng hapdi kapag ka nakarami na kayo. So, sana sagot tama ito lang. And if you like this video, please consider to like this video and subscribe my channel. Thank you for watching. See you on my next vlog.